Gusto mo bang gawin kong blouse and skirt ang dress mo? Siya kadali guys. Panoorin ang video ito para malaman kung paano gawin ang dress mo na blouse and skirt. Ganyan lang siya kadali guys. Sukatin natin ang length ng blouse at skirt mo. Pagkatapos ay guguhitan natin. Pagkatapos natin guhitan ay puputulin na natin at itatahi ito. Kung gusto mong garter ang ilalagay natin sa skirt mo, ay garter ang ilalagay natin. Pero kung gusto mong lagyan natin siya ng zipper, ay pwede naman zipper ang ilagay natin at hook and eye sa mga skirt na hindi stretchable. Pero kung kagaya nito na stretchable, pwede siyang garter. Pagkatapos, ang blouse naman ay tutupian na lang natin. Ayan, tapos na guys maputol. Pagkatapos ay tatahiin na natin siya. Ayan, ayan na guys yung blouse niya at ang skirt naman ay garter siya dahil stretchable ang tela natin kaya garter ang skirt niya. Ayan, sa gustong magpagawa ng uh, skirt and blouse ng dress nila ay dadalhin nyo lang dito guys sa shop ko.